Epekto po ng uh, bagyong Ferdie, hanging habagat sa Western Visayas Region six. Kaugnay po niyan ay nasa linya po ng ating komunikasyon si Office of the Civil Def- ang tagapagsalita po ng Office of the Civil Defense sa Region six, si Ma'am Tina Ilustre-Mayor. Maganda umaga po, ma'am.
Yes, good morning, Miz Cecil. Good morning, uh, Senator, at uh, good morning sa lahat ng nakakakinig sa inyong programa.
Morning.
Oo, nitong nagdaang mga araw, ma'am, eh, mukhang inulan ho ng uh, husto itong area po ng Western Visayas. Kaya dyan ho sa inyo galing yung may pinakamaraming naapektuhan eh. Gawa ho nitong hanging habagat at nitong uh, bagyong Ferdie. Kamusta po ang sitwasyon ngayon dyan po sa inyong rehiyon?
Yes, uh, Missus Miss Cecil, no? So in fact, uh, patuloy pa rin yung pag-ulan dito sa Western Visayas. In fact, uh, sa ibang mga provinces, especially in Iloilo, Antique, Negros Occidental, mayroon pa rin tayong mga suspension of classes mula kahapon hanggang ngayon kasi delikado sa sitwasyon ng mga bata na pumunta pa ng school dahil hindi ma hindi mo ma ano hindi mo ma-predict, umuulan at bumabaha sa ibang mga areas.
Mm. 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 Suspended.
In fact, some areas in Negros Occidental, binaha na ang ibang mga classrooms, and the same with Antique.
Mm-hmm.
Uh, mayroon tayong mga families pa rin ngayon na nasa loob ng mga evacuation centers. Uh, almost ten thousand families ang nag-evacuate sa mga evacuation centers in Aklan, Antique, Guimaras, Iloilo, sa Iloilo City din, sa Bacolod City and Negros Occidental.
Mm-hmm.
Parang um, Capiz lang yata ang walang evacuees. Uh, but uh, these evacuees ay uh, affected and nag-preemptive evacuation because uh, most of them ay nasa malapit sa mga water tributaries natin na delikado pag uh, umapaw yung tubig, uh, Miz Cecil.
Mm-hmm. Aho. Eh ma'am, uh, kamusta naman po ang pangailangan nitong mga na-evacuate nating mga kababayan?
Yes, uh, they are uh, very catered, no, sa mga evacuation centers natin. The Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, sa pagpanguna ni uh, O C D six Director Raul uh, Fernandez, ay nag-activate na ng mga response clusters natin as early as this weekend pa lang uh, to address the uh, needs and to continue the monitoring and coordination with various agencies.
Mm-hmm.
Yung mga nasa evacuation center ay provided by hot meals by the local government unit and D S W D, at mayroon na rin tayong nag-distribute ng mga family food packs. Kung nasa loob sila ng evacuation centers ay may na-provide na rin mga sleeping kits at uh, yung mga nasa gym, yung wala sa school, ay uh, pinrovide ng itong na tinatawag nating modular tents ng ating D S W D para maging maayos ang kanilang, kanilang sitwasyon doon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, yung may space na makakaluto ay meron ding mga kitchen kits at patuloy ang binibigay na suporta ng pamahalaan uh, para sa ating mga mamamayan. In fact, um, as of um, uh, kahapon, September fifteen, uh, marami na tayong assistance na na-provide sa ating uh, mga families. Umabot na ng eleven million pesos. Uh, sobra eleven million pesos yung assistance na na-provide natin uh, in all kinds sa, sa mga families.
Mm-hmm. Ma'am, damages po sa agrikultura at infrastruktura kung may naitala na ho kayo?
Yes, so damages natin sa agriculture, um, uh, sa infrastructure, may na-record ditong mga uh, bridge and road damages, although hindi pa natin ma, uh, collate o ma, uh, ma-round off yung actual amount of damages because as of this uh, moment, Miz Cecil Senator, ay patuloy yung pag-ulan dito and as uh, late as last night, may mga reported incidents pa of landslides and soil erosions na nangyayari.
Mm-hmm. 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 Yan.
So continuous yung monitoring natin, but nakita natin yung sentro, yung maraming nakita nating ano, uh, damages, mga soil erosions, landslide, at yung mga blockage sa mga daan, mga highways natin ay sa province of Antique because uh, in Western Visayas, yung province of Antique, yung uh, mabundok na lugar at yung mga daanan ay paliko-liko sa bundok.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah. Ah.
Kaya nakikita natin doon yung landslides um, nangyayari. So immediately after na nangyayari ay nagde-deploy din naman yung mga local D R R M councils natin ng clearing operations natin para agad namang madaanan. Pero there are some areas in Aklan and I think one or two in Antique na hanggang ngayon ay hindi pa rin madaanan at nag-detour na yung mga daanan natin. As to the damage to agriculture, ay patuloy pa natin minomonitor together with the Department of Agriculture yung total damage natin sa agriculture. But as to the damaged houses, may reported cases na nating uh, totally damaged houses forty-two, umabot na sa forty-two, samantalang may three hundred thirty-five uh, total damaged houses, and we expect this number to rise kasi may mga gale warnings and uh, thunderstorms, thunderstorm alerts pa rin tayong natatanggap hanggang ngayon.
Mm-hmm. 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 Nako. Medyo matindi-tindi pala, Sentol, ang inabot nitong uh, Western Visayas. Pero Sentol, meron, curious lang pala ako, Sentol, dahil di ba meron na tayong uh, Negros Island Region. Pero yung napansin ko lang po, yung monitoring po ng O C D Region six, kasama pa rin po yung Negros Occidental.
Okay.
Ano ba yun, ma'am? Nasa transition period po tayo?
Si
Yes, because uh, right now we are still waiting for the um, implementing rules and regulations.
Ah,
So, uh, wala pa tayong, yes.
Mhm. Tsaka budget, wala pang budget.
ayon.
Oh, <laughs> wala pang budget.
Wala pang budget yan. Sa twenty twenty-five pa yan.
Yes, so, oo.
Mm-hmm.
Pero at the same time, um, nagpe-prepare na rin yung ibang mga government agencies for the transition period actually.
Ayon.
Nagpe-prepare sa transition period o transition period na?
Um, nagpe-prepare, um, may ano tayo, sir. Uh, for example, with the um, some agencies under the Regional Development Council and R D R R M C ay may mga ongoing meetings na po tayong uh, uh, sinasagawa ngayon para paano ma, ano, ma-set up yung mga regional offices doon sa N I R, uh, just in case uh, andyan na po.
Mm-hmm.
Okay. So, expected natin. Ah, Cecil, ilang araw pa ba itong ulan? Anong sabi ng PAGASA?
Opo, nung weekend pa ho yata ito, nung last week pa po ito eh, uh, minomonitor ng N D R M C.
So, hanggang kailan? Hanggang kailan?
Mm-hmm. Eh, um, ang epekto po ng uh, Bagyong Gener, Sentol, uh, ang sabi ng PAGASA, eh, baka daw mamayang gabi o bukas po lumabas ng Philippine Area of Responsibility. Kaya lang baka po may indirect effect pa po eh.
May parating pa isa.
Aha, baka po may indirect effect pa rin. Eh di, Sentol, samantalahin na rin natin yung monitoring ni na Ma'am Tina, uh, kaugnay dun sa mga naapektuhan ng Bulkang Kanlaon dyan sa Negros Occidental, kung meron po, ma'am.
Yes, Senator, uh, Miz Cecil, no? So currently, mayroon pa tayong natitirang five hundred eighty-one families in the town, from the town of La Castellana. O this is composed of one thousand eight hundred sixty-seven individuals na nasa evacuation centers pa. Now, these families were evacuated last week. Kung matatandaan uh, niyo po, Senator and Miz Cecil, ay the highest ever recorded uh, sulfur dioxide emission ng Mount Kanlaon was recorded last week.
Mm-hmm.
That was on September nine, on a Monday. The highest ever, that was eleven thousand tons. So may na, nagkaroon po, that was coupled with almost three hundred um, volcanic tectonic earthquakes na naramdaman sa ibang mga areas, especially in La Castellana, Canlaon City, Negros Oriental, and La Carlota City and Bago.
Mm-hmm.
May mga na-smell or naamoy din na sulfuric acid, I mean na sulfur smell, yung amoy asupre na hindi maganda para sa ang effect nito sa health ng mga vulnerable population natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So nagkaroon ng preventive evacuation at hanggang ngayon, hanggat hindi pa sinasabi ng PAGASA na safe, ay hindi pa bumabalik yung mga residente natin dun sa kanilang mga pamamahay.
Mm-hmm.
Um, according sa monitoring ng uh, PHIVOLCS, since last week, ay halos hindi bumababa ng ten thousand tons a day yung sulfur dioxide emissions ng Mount Kanlaon. So this is still considered as alarming and um, hindi maganda ang effect sa mga vulnerable uh, population natin, uh, Senator and uh, Cecil.
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm. Pero, ma- mm-hmm.
Pero um, O C D six is doing everything it can uh, para to ensure na maging maayos yung sitwasyon ng mga residente natin na nasa loob ng evacuation center. At yung preparedness natin and response mechanism ay in place naman doon sa Negros Occidental.
Mm-hmm.
In fact, nag-deactivate na ng Regional Incident Management Team ang R D R R M C to monitor and to supervise the ongoing response and preparedness efforts ng mga local government unit. At patuloy tayong nakikipag-usap sa mga L G U, especially sa province of Negros Occidental, para ma-prepare at maibigay ang mga pangangailangan ng mga tao in anticipation of the possible escalation of the alert level for Mount Kanlaon.
Mm-hmm. Pero ma'am, oo, ma'am, Ma'am Tina, maputol ko lang kayo kasi Sentol, pagka ganyan malakas ang ulan, ang isa sa banta po ay ang lahar. Meron na po ba kayong monitoring kung may ganun, ma'am?
Ah, wala. Um, yung last monitoring natin ng lahar is when Mount Kanlaon uh, had a phreatic uh, eruption last June three, Miz Cecil.
Agon. Anong nung June, okey, okey po.
But uh, since last week, yung na-monitor lang po natin ay mud flow. Uh, galing dun sa tuktok ng bulkan, wala pa tayong na-monitor na lahar, but if the sulfur dioxide emission continues at mag, uh, coupled with the ashfall, ay malaki ang posibilidad na magkakaroon ng lahar flow.
Hmm. Mhm.
Kaya pina, uh, binabalaan natin yung mga nakatira, mga residente as far as Hinigaran and Himamaylan, na especially those na uh, nakatira malapit sa mga water tributaries to always stay vigilant and alert for possible uh, mud or lahar, lahar flows galing sa bulkan.
Mhm, oh.
Yung ba sa, sa area ninyo, yung kasi dito sa Metro Manila, pag malakas ang ulan, nakakatanggap kami ng N D R M C alert. Ito ba mga lahar na ito, may N D R M C alert din? O pati yung ulan?
Ang yung lahar, yung lahar, Senator, ay walang N
Diyan sa area mo, yung N D R M C alert, malakas ang ulan, magdudulot ng lahar. Yung sa cellphone, natatanggap, yung tumutunog, meron din dyan?
Oo.
Um, yung N D R M C alert kasi natin is for nationwide, Senator, no? Um, so, wala pa pong cases na nag-send out yung N D R M C ng lahar um, warning,
Ah.
Hindi, yung ulan, ulan, ulan dyan sa Negros.
but yung heavy, yung ulan ay marami po.
Sa Iloilo.
Um, almost every, ano po, sa is, yes, every uh, rainfall, heavy rainfall alert po ay nakakatanggap po tayo ng alerts ng N D R M C po.
Nakatanggap kayo kahapon? Hindi, dyan sa area nyo, sa area nyo, sa Iloilo, sa Negros.
Yes, sir.
Meron, okay.
Yes, sir. Meron po. Yes, sir.
So ilalagay na lang doon na yung sabi nyo, begin vigilant and alert sa lahar. Kasama na dapat doon sa messaging na yon.
Yes, sir. And uh, we also have our risk communicators working with the Philippine Information Agency na patuloy rin po yung pagpapalabas ng mga advisories at mga warnings natin sa mga uh, affected residents po sa areas po.
So paano yon? Sa cellphone o email?
Cell, cellphone, social media po, minamaximize po natin yung uh, social media reach po natin para maabot yung mga...
Kasi pag walang signal, wala na yon.
Uh,
Oo nga.
Diba? Pag yung ano na, brown out o ano.
yes, sir. At um, may mga...
Pero maganda yung N D R M C, dapat isama na yung sa uh, spe- specify region region six.
Yes, sir.
Region based, uh-huh.
So ganon, Iloilo, Canlaon area.
Yes, sir. Yes, sir. Nakaspecify po, sir.
Ah.
For example, uh, sa isang araw, ang monitoring natin sa O C D, nakakatanggap kami ng, o nagsisend out po kami ng as much as twenty alerts a day, specifically for uh, Aklan, Antique, at uh, salamat na rin po sa suporta ng gobyerno na nagagawa po natin ito.
Ayun, very good, very good, very good. Oo. Ayun, ayun. Salamat, oo, maraming salamat.